Grabe, hindi nagmiminor oh. Ah, grabe. Ay! Sa vlogger, ano ba yan? Doon nakatingin sa vlogger, ano ba yan? Nakawawa naman si kuya. Doon nakatingin sa kanan eh. Oo. Oh, doon nakatingin eh. Oh, dali si kuya. Ah, grabe, siyo talaga. Bangga yung vlogger. Ah, grabe. Kawawa, ano, lumipad si kuya. Grabe naman. Oh, hindi na kadahan-dahan. Ah, grabe. Ah, siyot sa kanal, hinihigop ng kanal. Ah, grabe. Ah, grabe. Bago pa motor ni kuya. Ah, grabe. Lumipad sa kanal. Ah, grabe naman yan, kuya. Hindi ka makadahan-dahan. Pero okay naman guys eh. Dito yan sa ano, curbada kape. Okay naman rider, oh. Wala namang gas-gas oh. Lupa kasi nabagsakan niya eh.